Dahil wanted na si Farah at naisip ni Darius na hinding-hindi na yun babalik pa kaya nagkampante sila at gusto niya na magsimula ulit sila ng masayang pamilya at kakalimutan na nila ang nangyari. May hinanda nga itong si Darius na sorpresa para sa kanyang asawa at nagpatulong siya kay Cheska. Masayang masaya naman si Cheska na malaman kung ano ang sorpresa ng kanyang ama kay Lucy. Nagtataka nga itong si Cheska dahil nakakostume ito ng Kupido. Habang kausap naman niya itong si Darius, nang tinatanong niya si Cheska kung ano ang meron, bigla namang lumuhod itong si Darius sa kanya at ipinakita niya ang singsing at tinanong niya si Lucy ng "Will you marry me?" Masaya namang sumagot si Lucy ng yes at gustong-gusto niyang pakasalan na si Darius. Masayang masaya naman si Darius at niyakap niya itong si Lucy at ganun din si Cheska. Ang pinapangarap nga ni Cheska na muling maging masaya ang kanyang pamilya ay mangyayari na. Samantala, sa araw ng ikakasal na ang dalawa at ang lahat ay excited, nang matatapos na ito at nag-I love you na si Darius at Lucy sa isa't isa, may biglang umeksena at sinabi niyang itigil ang kasal. Gulat na gulat nga sila dahil si Farah ito at sinabi niyang itigil ang kasal dahil buntis siya at ang ama ay si Darius. Ito na nga ang alas na sinasabi ko dahil buntis nga itong si Farah kaya ngayon ay hindi na siya basta-basta matataboy pa ni Darius. Dahil sinabi ni Farah na anak ito ni Darius kaya hindi ito pwedeng pabayaan. Kaya nga ang nagsisimula pa lang na maging masaya ulit na pamilya ay magugulo na naman sa muling pagbabalik nitong si Farah. Totoo nga kayang buntis itong si Farah o isa na naman itong pagpapanggap niya para hindi matuloy ang kasal? Nagpapanggap lang siyang buntis dahil madaling maniwala si Darius dahil alam niyang may nangyari sa kanilang dalawa sa katawan nitong si Farah. Yan ang mga dapat nating abangan bukas sa Stolen Life.